I'm Jacqueline Baita. I'm a full-time housewife. Nag-inspire po sa akin na mag-welding is yung gusto ko pong mag-apply abroad para po ma-provide po yung pangangailangan ng family ko. Tsaka sa ibang bansa po kasi, hindi po limitado yung mga opportunities. Yung first welding experience ko, medyo masakit po sa kamay. Since wala pa pong knowledge, marami pong error na magagawa. So, grind po ng grind. Then, saka po ulit mag-weld. Kaya after ng pag-welding, makakaramdam po talaga ng pagod tsaka yung sakit sa kamay. Kapag natuto ka na pala, dun mo mafe-feel na ang sarap pala mag-welding. Yung akala ko kapag nagwe-welding ka, kailangan laging may pressure. Hindi po pala. Kasi pag nag-welding ka, hindi siya parang nagsusulat lang. Kailangan may certain distance yung electrode dun sa plate na gagamitin mo. Tsaka yung sinasabing bigat, kailangan pala, hindi siya kailangan i-apply pag nagwe-welding ka. Pwede mo siyang i-apply pag nag-grind, pero pag welding, kailangan talaga magaan lang yung kamay mo. Nung unang pasok ko po, tingin po nila hindi ko kaya kasi bukod po sa height ko, maliit po kasi ako. Pero na-prove ko naman na hindi naman pala na nakabase yun sa height. Kailangan din pala ng pag gusto mo, magagawa mo. Yung pinaka-advantage sa woman, gusto namin yung malinis at saka pulido. Yung masasabi ko sa mga gustong mag-try mag-welding, huwag kayong matakot na subukan kung ano yung gusto nyong itry. Lagi nating iisipin na ang mga gawaing panlalaki ay hindi lang para sa kanila. Kaya din natin yun. Nacha-challenge po ako to take welding to prove na hindi lang po lalaki ang may kakayahang mag-weld. Hindi natin pwedeng sabihin na tayo ay basta lang babae. Tayo ay mga babae.